Yung naiinip ka sa iyong opisina at gusto mong gumagala at dito ka napunta. Di ba ang ganda? Oh, hindi ko akalain na may mga bahay-bahay pa pala dito sa likuran ng school. Oh, di ba mabuti din na maglagalag paminsan-minsan, hindi lang sa loob ng paaralan. Ang banda dito ay nasa likuran lang ng school. Tingnan nyo, ang ganda. Ganda ng kalikasan. Akala mo malayo, yun pala malapit lang. Sa init ba naman ng panahon, pag ganito ang inyong makikita, talagang lalamig ang ulo mo. Oo. O di ba? Sarap kaya tingnan sa kabukiran. Nakaka-inspired. Kahit mainit, pero masarap sa mata. Ayun oh, may maliit na kubo akong nakita. Sino kaya may-ari nito? Tara na, tingnan niyo natin, samahan niyo ako. Naku, ang lalaki ng bunga ng mangga. Sarap ng probinsya. Maraming prutas at libre pa, di ba? Uy, ayoko nga lang mamitas, baka pagalitan ako ng may-ari. Pero babalik ako dito at maghihingi. Naku, ang lilim, ang lamig ng lilim ng puno ng kahoy. Tsaka may munting kubo, sira-sira nga lang. Baka merong tao, tingnan natin. Ay, wala. Ay, may banga. Naku, makiusyoso nga. Ay, naku, walang laman. Kwaresma nga naman. Tao po. Ay, walang tao talaga, oh. Paikot-ikot tayo pero walang tao. Lamig ng hangin dito. So, yan ang ikinaganda ng probinsya. Malamig na, may prutas pa. Makabalik na nga. Naaaliw ako sa kakaikot eh. Mag-aalauna pa, na pala. Pasok na tayo sa opisina. Kasi mga bata andoon na, pati mga maestra. Ang saya naman ng oras ko. Hindi nakakabagot. Tuwing tanghali, nag-iikot. Marami tayong mga bagay-bagay na napapansin. Tulad nitong sa mga puno ay kay lilim at ang sarap ng hangin. Tara na, balik na tayo sa opisina upang sa trabaho makapag-umpisa. Sige ha, babalikan kita.